Saan mo ba sila natin?
Pakabiyaw, San Vicente.
Hindi na lagi?
Ha?
Hindi to?
Hindi ano? Bakit hindi, hindi, hindi. Wonder View. Sabi ni Kay Jerry, maganda.
Ay, ano yan? Gawin ka!
Kasi gano'ng kababa yung kasama niya rin? Sasagarin ko pare? Sasagarin ba?
Ayan, kahit hanggang dito sa ano ito. Dali lang naman siguro.
Yan. Tanggalan ng dahon, no?
Dali lang magdahon pagka umulan.
Yan, yung tinapay niya sa plastic rin eh. Yan. Plastic, oh.
At pang konti yan.
Brigada Eskwela. Brigada na.
Yung pangalawa na yun, mataas pa.
Yung ano? Natapos na po itong harapan na i-trim. May bali yan po, sabi ni Mrs. Isagad ko daw. Yan, sinagad ko siya. Tapos po yung bougainvillea. Natapos ko na rin yun. Tapos nga po yan, eh, galing po ako sa Cabiao kanina. Bumili po ako ng buto ng mustasa. Ito, bali, dalawang ano binili ko. Ito, dalawang balot. Bali, 10 piso po isa nito. Binili po ito sa San Fernando Norte, sa Cabiao. Mamaya po, ipupunla ko po doon yung isa. Siguro po, sa dami na yan, eh, sobra-sobra na po yung isa doon sa may, ano, doon sa may taniman ko na yon. Bali, dapat nga po pala sana. Iniisip ko po kung bibili pa ako ng punlang talong kanina. Doon sa may Papa, sa may San Mateo o sa may Tabuan. Eh, kaso nga lang po talaga, <clears throat> baka po masayang lang kasi nga medyo mahal din naman yung punla. At saka baka hindi ko lang maalagaan, hindi ko maharap kasi nga po ngayon lang po, kaya po ako nandito lang ngayon dahil tutulungan ko nga po si Mrs. na mag-umpisa na magbrigada eskwela kasi nga po pasukan po dito ay sa June 16 na. Kaya po ay nandito ako at saka may sakay nga po ako na may nagrenta po ng sasakyan ko dun sa Cabiao. Bali nag-swimming po, hinatid ko po sila ron. Mamaya hapon po susunduin ko sila. Tapos nga po pala, bali kagabi, galing naman po ako ng Pampanga sa Clark International Airport. May sinundo po ako doon. Taga rito naman po sa amin. Bali gabi na rin po kami nakauwi nga. Tapos yan. Sige po at tutuloy po muna yung ginagawa ko. Ayan. Ayan po, maghahanda na po ako dito ng ano, pagpupunlaan ko. Babawasan ko lang ang konting damo.
Maambon-ambon na. Pagkatapos ko pong masabugan ng buto, tinatabunan ko lang po nito. Ambon na kasi. Mga trabaho, kasi nga po umulan. Yan. <clears throat> Eh, sinisingit nga lang po ito. Kaya gusto ko sana mayari. Kaso nga lang, kulang pa rin oras ko. Pero yun nandun po, na bago naman po siya umulan, eh naipunla ko po yung mga mustasa. Siguro po, bukas, dadamuhan ko yon. Madali lang pong bunutin damo nun. Kasi nga po, malabo yung lupa. Napakadali lang pong bunutin. Eh, siguro po, eh, yan. Yung ulan na rin pang matagalan na. Buti kahit pa paano, nakapagsimula ako. Nasimulan kong itrim yung mga halaman. At saka yung ilang pirasong puno. Ayun. Kung hindi po sana talaga ulan, eh, balak ko talaga mag-grass cutter. Kaya lang, ayan, ito yung ano. Okay lang po ito. Malamig. Hindi kagaya ng nakaraang araw. Sobrang init talaga. Bali, mas gusto ko na po yung umulan kaysa sa ganito, kaysa sa mainit talaga. Ayan po. Na po, may tunay ulan. Kaya tinuloy ko na yung ginagawa ko dito. Bali, yan yung ginawa kong punlaan kaya ng mustasa. Tapos po, ay inuna ko yung kabyak. At ayan, yung naguhit na yan, dinamuhan ko na po. At saka pinapatag ko yung lupa at saka binubungkal. Ngayon po, eh, kabyak na lang. Yan po, itutuloy ko na. Medyo pawisan na po tayo. Ayan po, nakita niyo, pawisan na ako. Pawisan na yung katawan ko. Lumalabas na yung taba. Ayos po yan para lumabas yung cholesterol. Ayan, tumaba na naman ako. Tuloy po muna natin ginagawa ko dito.
Maganda, maganda. Ba't basa kaya ta?
Tanim na.
Yan eh, lubungan ko naman sa kasal.
Okra.
Ha?
Okra.
Dapat nga ako din. Tumutulo lang kami.
Papunta rin sungkit.
Oo, eh, doon ko na ako lang sa malunggay. Siguro, bago mo yung mga tao dito, mabulong ko yung mga. Parang wala lang namin dito. Pero marami rin natin. Ito, yan, lalaki na. Yan. Mababa. Marami. Ayan po, natapos ko na. Bali, agad na po ako sa dulo. Ayan. Ito po yung dulo. Tapos ko na siya. Ang gagawin po ngayon dyan ay ano. Meron pa po akong gamot na konting natira dito. I-spray ko po siya ng Furadan. I-spray ko po, may nakita po ako langgam doon sa pinunla ko kanina. I-spray ko na po, i-spray ko po. Para hindi po matangay yung mga butong sinabog ko. Ayan po. Okay na po. Tapos yung natitira po palang ano, yung natitirang buto pa rin kanina sa isang pack. Isasabog ko na po dito iba para Ayun nga. Tapos yung mga punla ko, doon ko po ilalagay sa kabila. Ay, sa kabila na yon, meron din lupa doon na ayusin ko. Doon ko po ililipat yung iba. Ayan po, medyo nakakapagod lang. Yan.
Ayun po sigurado yung mga langgam dyan eh namatay na. Mamamatayan. Kasi nga po nagpunla ako dito kanina. Kaya, ano, may mga langgam po dito. Gusto po siyang tangayin. Tapos nagsabog po ako dyan. Ang ganda na po ng tanim ko ngayon. Yan, ang ganda na niya. Oh. At nalinis sa damuhan. Nalinis na ano, nabungkal. Tapos dito po magtatanim. Sa isang araw ito naman po, iayusin ko. Ayan. Papatayin ko rin po, iayusin ko rin po ito para gawin kong taniman. Ayan po. O, hanggang dito lang po yung aking vlog ngayong araw na to. Kasi po, susundo na po ako dun sa Cabiao. Ayan, dun po yung mga sakay ko. Maraming maraming salamat po. Ayan, gaya po ng sabi ko, kahit saan po na tayo naroon, ingat po tayo lahat. Maraming salamat po.